Ito yung aking GoPro mga kaberks na ginagamit ngayon. At mahal na mahal ko to kasi ito yung <laughs> laging ginagamit ko pagka nag-YouTube ako eh. Yan, yung chip na ito. Yan, ito ay two hundred
Coffee.
coffee.
Mm.
Aba, thank you anak.
Ano naman? Problema ba?
Ha?
Problema?
Problema? Wala! Wala namang problema. Okay lang si Papa mo.
Kanya kayo, ginagawa niyo positive attitude kahit may tumatakbo sa isipan niyo. Uh, we're gonna get, we're gonna get through this. Kaya natin yan. Okay?
Kaya natin yun, anak.
Yeah. May mga istorya tayong hindi alam ng ibang tao pero sa sarili natin, makakayanan natin to.
Hmm.
Tulungan lang tayo. We got this.
Salamat eh. Always positive naman tayo lagi kahit na sa katutak yung problema natin.
Ngiti-ngiti lang tayo, tawa-tawa lang tayo para hmm. hindi na tayo ma-burden masyado, di ba? Kaya, konting tiis lang. Makakayanan natin to. Okay?
Yes, I'm okay na. Ikaw, mag-aral ka ma- mag-aral ka mabuti.
You're okay? Are you sure?
Yun lang yung may pamana ni Papa sa'yo. Lahat ng paghihirap ni Papa sa'yo, ginawa ko lahat para makarating ka ng Canada.
Mm.
Kaya pagdating mo dito, pagbutihin mo yung pag-aaral mo dahil darating yung araw, wala na si Papa sa buhay mo.
Ah, wag naman yan. Wag naman agad.
Hindi, <laughs> da- darating yung ganung panahon, pero gusto ko, handa ka na.
Mm.
Ha? Kaya pagbutihin mo yung pag-aaral mo, yun ang pinaka-importante ngayon. Pag nakagraduate ka na, then masaya na si Papa. Okay?
And I appreciate your sacrifices.
Salamat na. Thank you.
Papahinga na ako.
O, sige, pahinga na.
Pahinga na din kayo.
Oo.
Okay?
Thank you, nak.
Good night.
Good night.